Three, two, one!
So, ayun mga ka-hearty, mag-aayos muna ako ng aming mga <laughs> damit. So, isasampay ko siya kasi nga, uh, yung iba plantsahin, nalulukod. So, kailangan ko siyang isampay. O, di ba? I-hanger natin. So, let's go! So, ayun mga ka-hearty, naglagay ako ng lipstick. Yung pencil, lipstick pencil. So, lalabas kami. Kami ay magdi-dinner. So, nakatulog ako kanina. Hindi pala nakatulog, nakaiglip lang ako. So, time to dinner. Actually, alas kwatro pa lang dito. So, magagala-gala muna kami. So, ayun, nag-wait na kami ng lift. Ganda ng hotel dito. So, nasa level, ano kami, twenty-seven. Dinner time. This is our drink, coconut smoothie. Mga ka-hearty, kayo na magbasa. Ano bang basa nyo dyan? Basahin mo nga. Basahin nyo nga. Hmm. Wow! Fish. Fried fish. Sa mga ka-hearty, nasa loob nito, rice pala. Rice. So, ito yung fried egg. Crunchy yan, crunchy. So, tikman natin to. Hipon. Diba? Masarap yan. So, nag-try din kami nito. Ewan ko kung ano yan. Tapos, meron pa dito. Wow! Kain tayo mga ka-hearty.
Grabe, ang lakas kumain ng babae, nag-iisa lang siya. Yung order niya anim na dishes, pero naubos niya lahat. Grabe.
Grabe, ang daming tao sa ano. iPhone yan. Apple. iPhone seventeen. Grabe, ang daming tao sa loob. So, ayun mga ka-hearty, ginabi na kami. So, anong oras na ba? Ah, uh, six, uh, six twenty-five na dito. Dito sa Thailand, six twenty-five. O, diba? Pag alas sais na rin dito, six twenty-five, madilim na rin sa kanila. Thailand.
At syempre, hindi muna kami bumalik sa aming hotel. Syempre, uh, nag-jamming-jamming muna kami after kumain. Tapos, meron ako ipababasa sa inyo mga ka-hearty, basahin niyo ha.
Mga ka-hearty, nababasa niyo ba yan? Singa. <laughs> So, may pina tayo mga ka-hearty. So, mga ka-hearty, ihi tayo. Naiihi na ako.
Namumula na ba ako mga ka-hearty? Pula ko na ang pula. <laughs> So, sobra grabe, naantok ako. Ang dami kong, ang dami kong pagod. Oh my God. Pagod ako. Ay, I said we go seven eleven na. Oh my God, mga ka-hearty. <laughs> Inaantok ako. Oh my God, hindi ako nakainom ng coffee. Hinahanap ng katawan ko yung coffee. Oh my God. Inaantok ko. Grabe yung mata ko. Oh my God. Grabe, gusto ko talaga uminom ng coffee. Kaya lang, ina inaantok na ako. Baka hindi ako makatulog pag nag-coffee ako. Pero gusto-gusto ko talaga uminom ng coffee. Kaya lang bukas, maaga pa kami bukas. Di bale, itutulog ko na siya ngayon. Siyempre, mag-shower muna ako. Tapos mag-shower, diretso na ako tulog. Ay, hindi, mag-blower pala ako. Tapos mag-blower, tulog na ako. Hindi na ako magsi-cellphone at uh, hinahanap ng katawan ko yung coffee. So, sana dire-diretso na yung an- aking antok at dire-diretso yung tulog.
Thank you for watching mga ka-hearty. Stay tuned!